Please, tabang, tabang namin sa Bilyo del Rio Ono. Oh Baka yan, Cebu. Grabing saka sa tubig. Mamalihog ko. Contact, need me rescue asap. Need me speedboat for rescue. Kay grabing taasan na sa tubig. Guys. Daming mga gagmayang bata. Kinahanglan dyan, may tabang. Palihog ko. Sa mga nakakita. Please, nami sa Villa del Rio Ono, Bacayan, Cebu City. Makita na ni sa maps, mamalihog ko. Tabang, Senog Tabang, Asap, if possible. Pinami, hey, duha ka may bata, diri. Mamalihog ko. Mamalihog ko. Share. Huwag pahibaw sa mga tao nga pwede na mo na i-secure na higdaan na ni Linglang. Kinahanglan mo oh. yung bisanon sa ngamulot tao.